Nagpalang araw mga kap, muli po inyong lingkod, General Orion. Andun nga pala si Lady sa taas. Samahan nyo ako, tignan natin yung tuyong puno doon na nakahiga na. At ang kasama natin ngayon si Tok. Yon, tara, samahan tayo ni Superman Tok. So mga kap, ang activity natin ngayon, pupuntahan natin yung malaking puno na binagsak nung bagyong Ulysses. Dahil nga nakaharang dun sa taan, titignan natin kung paano natin maitutulong yun para mas madaanan pa ng ibang farmer. Bukod dito sa isang daan, so maglalagay pa tayo ng isang daan dito sa Luysoy para mas madali yung daan. So mag-open din tayo dito dyan, and then dito pwede pa rin maging daan ng tao. Oh, may pinagbalahibuan. Ito pwede pa rin maging daan ng tao. Kaso nga lang mga kap, ang naging problema dito eh yung mga nakaharang na bumagsak na mga punong kahoy. Oo, dahil sa ulan. So, ito isang problema mga kap. Makita nyo to, natitibag to dahil dito. Ito na nga yung mga ugat nyo. Tapos ito rin. Laki ng puno. Talingasang bayawak din to, no? Tangisan bayawak. Tangisan bayawak. So, cover ko yun sa inyo kung ano yung tangisang bayawak mga kap. Maluwag sana to na pwedeng maging daan ng mga farmer or ng mga sa upland. Dito nga makikita na nga natin dito mga kap, yung nakaharang dito sa pinakadaan niya. Yan kung gaano kalaki. Oh. Ito parang nung kailan lang to, nung umulan lang to nung kailan, itong guho na yan. So pasok tayo. Aray. Yeah. So ito yung puno na yan mga kap na nakaharang dito sa pinakadaan niya. So sumot lang tayo doon.
So yan, makikita nyo dito. Tara, sampa ako.
Tinubuan na ng damo.
Bali, anong puno to, Tok? Kupang?
Kupang po.
So ito po yung punong kupang. Kung saan mataba na sana siya malaki kaso binagsak nung bagyong Ulysses. Na kung saan mga kap, bali naharangan niya yung daan dito. Yun. Natubuan na siya ng kabute. So ito yung sa kabute sa kahoy mga kap. Taba oh.
Putol-putol na rin po.
Ha?
Putol-putol na rin po.
Oo nga yun oh. Dahil sa pagkakabagsak niya. Makikita niyo dito mga kap, may mga karak na rin siya. Dito rin sa inapakan ko. Ayun yung crack. Ayan. And then, dito sa gitna niya, ito. Ayan mga kap, nasamahan niyo ako dito sa Saluysoy at napakita ko sa inyo kung ano yung nakaharang ngayon dito. So yun mga kap, maraming support. Muli po inyong lingkod, General Orion, at kasama natin si Tok. Na taos puso po nagpapasalamat sa inyo na walang sawang panonood sa aming mga video at live. Na sana po gabayan kayo ng Panginoon, sampu na inyong mga pamilya, na sana po humingi tayo ng gabay sa Kanya, sa isip, sa salita at gawa, upang magampanan natin tungkulin natin dito sa mundong ibabaw, na naayon sa Kanya mga kagustuhan at mga kahilingan. Muli po, maraming maraming salamat. God bless.